So guys, <clears throat> gagala. Gagala tayo mga idol. Titingnan natin itong mga lugar ng medyo may malalim-lalim na tubig. Ayan guys, meron na nga. Ayun, medyo malalim guys. Ayan oh. Ah, ito na naman na guys oh. Oh wow. Talagang malalim to guys. Oh. Hmm. Yan. Hanggang tuhod na ang tubig dito sa kalsada mga idol. Oh. Ayan oh. Oh. Malalim, malalim na din mga idol. Talagang oh. Baha na dito sa Basista, Pangasinan mga idol. Ayaw pang magsawa ng ulan. Ah, pupunta tayo dito sa bodega ni Boss Madam. Kasi nililikas dito yung mga items namin na ginagawa. Nililikas dito, nababasa na dun sa aming shop. Ayan. Ba, parang parang lumalalim dito ah. Aabutin niya tayong aking bota. Aba, papasukin niya tayong bota ko ah. Mapapasok nga yata mga idol ang aking bota. Ito yung vintage na Mustang. Yan. Tambay dito. Ang vintage na Mustang. Yan, medyo bumabaw mga idol. Kasi pataas na itong bodega. Yan, dito tayo sa bodega mga idol. Yan. Eh, ito na sila. Dito si Boss Madam. Yan. Rain or shine, gumagawa pa din. Aba, may, parang may may tagas dito, may bukal.
Hindi pa rin nakaligtas yung bodega. Mayroon pa rin tubig. So, ayan mga idol, nakatago na yung mga items dito. Ayan mga idol. Ang dami. Pitcha paddle. Ayan. Binabakwit dito mga idol sa taas. Kasi baka baka mag high tide. Ayan. Walang ilaw dito ah. Ayan, naahon na ang mga items mga idol. Oh, shout out Josie. Josie, shout out Josie oh. Ayan. Libre tubig. Nagkaroon na dito ng karawas.
Karwas, karwas. Kailangan chocolate.